Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon nandito tayo sa Naic View para mag-update kung ano nang nangyari dito sa mga bahay na ginagawa. Okay? So ayan, nakikita natin medyo maliwanag <laughs> sa video natin pero ah, gabi na. <laughs> Nakakatuwa kasi parang halos lahat ng bahay dito ginagawa na. Yan, ipakikita ko sa inyo. Ilipat natin yung camera natin para makita nyo ng mas maayos yung, ah, yung mga bahay. So ayan, oh. Ginagawa na nila lahat. Oh, ito meron ng block and lot pero wala pang number kung ano yung kung anong block and lot ito. So ayan, oh. Ayos na lahat. Ganito kalapad. Ah, ito, block one oh five. Block one oh five. Ayan, ready. Ah, ayun, oh. Nakakatuwa dahil may poste na, oh. May poste na. Di ba? Ang galing. Ay, sana magkaroon na ng uh, kuryente rito. So, ayun, ah, may kisame talaga lahat ng mga ano. Ayan, oh. Yung mga bahay. Nilalagyan nila ng mga kisame. Siyempre, yung kwarto. Oh, ganda ng design ng kwarto. Hindi nyo nakikita. Dilim na. So, ito yung extension sa likod. Ito na naman, lapad, oh. Diba? Ah, yan yung likod. Yan dito sa kabila. Ayan, oh. Ganyan yung itsura ng uh, kabuuan ng bahay. Kung titingnan mo, parang maliit. Pero kasi kung ang mga bahay, mga bahay ng mga malilipat dito, eh, light material, siguro ko naman, eh, malaki naman ito. So kung one oh five yan, baka itong kabila, ah, one oh six. Ito. Halos lahat, ayan, oh. Ah, patapos na, balik tayo dun sa kabila. Dito tayo. Kasi parang wala na tayong lulusutan doon. Dito sa lugar na to, bukas makalawa, eh, puno na rin to ng, uh, ng mga tao, ng mga residente. Ngayon, ayan, bakante pa. Pero yung mga dating mga nakatiwangwang na bahay ngayon ay uh, tuloy-tuloy na yung pag-aayos, paggagawa nila.
Kahit dito, ito, bago na rin to. Oh. Mga bagong tayo, oh. Mga bagong tayo pa lang, oh. Kasi kita nyo, oh, ah, hindi pa rin siya napipinturahan. So, ibig sabihin, mga bagong tapos pa lang to, yun, oh, first coating pa lang, oh. Sa kabila ng ganito kadaming bahay, eh, may mga ginagawa pa rin mga kabahayan na katulad nito. Wala pang pintura. Fresh na fresh. Ah, mas mataas siya. Naka-elevate ito. Oh. Tingnan mo, oh. May baitang, may hagdan. At ah, yan yung itsura ng bahay talaga kapag ka, pagka walang divider, walang kwarto. Ayan, oh. Ganda ng pagkakagawa ng tiles. Parang malinis na malinis. So, siyempre yung C R. Ito yung likod. So open ah, area na ito dito. So sana ano, no? Ituloy nilang uh, school ang gawin dito sa bakanteng lote na to. Tingnan natin hanggang dito sa dulo. Ito sa kabila, oh. Halos ah, tinatapos na nila. Kikita natin na tuloy-tuloy talaga yung ah, pagtatrabaho nila. Tuloy-tuloy ng pag-aayos. O ito, may pinto na. May kwarto na, oh. May kisame na. Ito na yung pinakadulo nung ah, bahay. Mukhang hindi natin malaman kung itong dito bakante na to, lalagyan pa. Kung hindi, pwede kang magtanim-tanim dito eh, oh. Diba? Imagine nyo kung gaano kadaming bahay yan. Kapag ka napuno ito ng mga tao, ewan ko lang. <laughs> Sa dami ng populasyon, eh, pwede na magtayo ng isang barangay itong lugar na to rito. So, so ayun oh. Dito oh, parang meron nang na-relocate oh. Meron nang sa Block one hundred. O may bukod tangi na nag-iisa, dalawa ata sila. Ayun yung isa oh. Diba? May na-relocate na dito. Oh. Ayan dito sa kabila oh.
Nandito tayo kanina sa bahay na to. So dito din, oh. Ah, ito katulad dito, inaayos na rin nila, nililinis na, nil- na rin nila. Basta lahat ng mga nakatiwangwang ng mga bahay, eh, ginagawa na nila ngayon. Tulad nito, oh. Maliban dito sa dalawa, parang siguro itong mga ginagawa talagang meron ng malilipat na mga residente. Kaya inaayos na rin. Kahit ito, kasi ito, uh, first coating pa lang, oh, makikita mo na matagal na itong gawa. Pero ayun, inaayos na nila ito, nilinis na nila. O dito rin sa kabila, oh. Magaling, nakakatuwa na makita na yung mga bahay ay inaayos na nila. Pinagaganda na nila. So ayun, no. Doon sa kabila may na mga na-relocate na. At ayun, may poste na, oh. Ay, mabuti naman. Okay, ito na yung pinaka main road. Halos ah, inayos na. Ayun yung ah, update natin dito sa may ah, pabahay ng gobyerno dito sa Naic, Cavite. At ah, makikita natin na talagang ah, halos lahat ng mga bahay na dito ay ah, inaayos na nila at ah, para nang sa ganun eh, magamit na. Siguro naman dahil ah, ginagawa na nila yan, eh, katulad dito, eh, meron ng mga marerelocate dito kasi sayang naman, no? Kung gagawin nila tapos matetengga lang, ah, wala pang matitira, wala pang titira, eh, tapos masisira lang, di ba? So dapat ah, gawin na para na sa ganun, ah, gawin na. <laughs> Dapat patira na pagka nagawa na. Para na sa ganun, eh, hindi na masayang, di ba? Ito talaga solar pa lang eh. Oh. Kaya medyo ano pa yung mga Mga pamilyang nare-relocate dito talagang tiyaga-tiyaga lang muna talaga. Gawa ng siyempre, ayun, walang kuryente nga. Kung napapansin ninyo, eh, napakadilim ng lugar. Ayan oh. Madilim. Eh, may bukong tangi doon, dalawang ano, dalawang ah, poste para sa kuryente. Okay, so yun yung update natin dito sa may uh, pabahay ng gobyerno dito sa Naic Cavite. Maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, go na po tayo. Ayan, ang dilim dito, may mga tao na oh. Ah, walang kuryente nga. <laughs>